Eh, yan, medyo oh, kapos kami ng ulam.
Kinapos kami ng ulam.
Maglalaga kami ng ano, papaya. Ano kami dito?
Ulam dito lang yan.
Yan. Maglalaga kami ng papaya na may sabaw ng sardinas. Dapat dyan.
Lagi natutunaw yung
Tapos yung puso ng saging na sunog doon.
Oh, ayan. Dami ah. Asin.
Uy, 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 katakot mo rin. Ani. Uy, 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 nakatakas. Ayaw niyan mag-ito. Bin, bin, bin. Bae.
Matapon doon, sama na ng pinon. Hindi naman kami nagpo-promote pero masarap din naman talaga itong ano na to, brand na to.
Eh,
Ito, ang kukunin dito ay ano yung kukunin dyan?
yung sabaw.
Sabaw para ano.
Isda lang yung ano namin.
Para-paraan, siyempre. Ikaw ba, ikaw ba naman magiging ano eh, survivor ng ano, Philippine survivor eh.
Survive. Survive.
Ay, ano, ganyan lang ka-basic yan.
Basic.
Oh. Oh.
Survive.
Kung may malunggay nga lang dito, ang sarap niyan may malunggay, kaso wala eh, okay na yan.
Meron naman yung pang magic mamaya.
Eh, oo, lahat mo. Eh, yan mo lang.
Sama sa loob. Nakakatakot, masugat yung kamay.
Luluto si Bayo ng ano,
Sabi niya,
ng, ah, may sardinas.
yun oh.
Lalagyan ng sardinas. Yan oh. Ay.
Wow!
Yan na.
Pinusin ko lang.
Hidiin lang pala yon. Lalagyan ng sabaw ng sardinas.
Hindi, isang buong sardinas na yan. Wow! Wow!
Wow.
Wow, sardinas. Wow, sardinas.
Bali yung kawayan na yan, yan yung pinakakalan niya.
Oo, ilagay mo.
Ha?
Ha?
One sardinas na lang.
Tama na yan, para takam na.
Dapat, kinuam ni gagawa natin kinuam kay sayaw na.
Dito po namin lulutuin yung gulay dahil wala kaming kaldero, lutuan.
Yung, isa, yung, yung isda, pumasok sa lata, pumasok pa sa kawayan.
Pinakasal sa ano mga ito? Eh!
No?
<laughs> Namin pina...
Dalawin mo yung ano, sardinas para masarap.
Titikman namin yun yaw. Ah, yung ano mo, specialty mo sa bundok.
Asin, asan yung asin?
Ay, dagdagan mo pa.
Asin, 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 isa lang. Asin, asin.
Isama mo na yung lata para maluto yung lata. Takip mo yung lata. Pag, kumu pag kumulo yan, kasama luto yung kasardinas.
Oh, yun.
Yan.
Yung dahon sana eh, wala
Ito na, kalamansi na na siguro. Eh, wala.
Asin, asin, asin.
Dami sa Maynila eh, dito namin, sa kawali niluluto yan.
Eh, oo, oo.
Sige, kalati mo yung sarap. Kalati mo. Kalati, kalati lang. Pwede tapon yan, ano?
Ah, master chef sa ano.
Ay, hindi marunong to.
Wala, ano, mahina yung ano, mahina yung assistant mo.
Bagal.
Mabagal assistant mo yung. Ma, ma ano, oh, pati yung bigas, may ano na, magic sarap na.
Ayun na ko siya gasa.
Kalati, tama na, tama na yan. Parang takal mo.
Ay, imas na nga manong nubuyagon. Umpuro na.
Oh, naimas pag madua nga sardinas, manong.
Sardina na ikaw pala. Palagay mo kuya, palagay mo.
Hindi na hindi ni eboiTV yung ano yung sinabi, hindi hindi yan tayo.
Pag nasa gubat kayo, kailangan nyo ng diskarte. Isa to sa pwedeng maging ano, maging diskarte natin. Marami namang gumagawa nito, pero siyempre, pag baguhan ka, hindi mo alam to. Ay, anong gulay niya? Gabi?
Ah, gabi sa gubat.
Gabi sa gubat. Yung mga naging ano niya, maging naging kurso niya sa Boy Scout. Paano mamuhay sa bukid nang walang mga kasangkapan, walang kaldero.
Sa tubig ko sana kukuha ng tubig sa ano?
Ayan o.
Ay,
Huwag yung sayangin yung tubig dyan kasi ang hirap yung ano.
para numa kumangay si Sulo manong kuha ko man eh. Tayo ko sa abaga siya. <laughs> Kaya pa, nakaroon kaya.
Yan.
Wow!
Yun oh. Parang ano ah.
Wow, sobrang tubig.
Ha?
Sobra yung tubig, nasobrahan. Pero okay lang yun. Kailangan tayo mag-survive.
<laughs> Survivor Philippines. Niluto sa kawayan.
Tawag nyo natin tayo eh. Kain na, kain na, kain na.
Alis yan?
Titirahin niya na yung ano.
Ito na.
Yan na yung niluto niya sa kawayan. Yung gulay, aw, yung gulay.
Ito na, napasok.
Sige nga, eh, ano mo, yung tirahin mo na muna, oh, yung gulay. Ayun, oh, si Dayo, oh.
Ito natin. Subukan natin kung anong lasa.
Siyempre. Ano to eh. Dugong bughaw din to si Dayo eh. Kaya, fight for all yan, all for fight. <laughs> No?
Wow, sarap!
Punta ko sa baba, masarap rest ako. Ha? <laughs> Titingnan mo paano, ano mo eh, reaction mo eh. Ha? Tiga.
May, may masarap nga, masarap!
Tiga.
Iba lang yung may amoy konti, pero masarap.
Oo, ano? Ha?
Sarap.
Ay?
Tingnan mo kasi.
Kumain na nga ako eh. Tapos na ako eh.
Bakit ba tingnan ko lang? Yun na, masarap nga, masarap.
Gabi na may sardinas no, yaw. Ayan oh.
Sarap!
Katawan ng ano.
Oh, gulay. Galing sa asan yung buhok?
Kawayan. Let's eat. Ready na tayo para sa ating tanghalian. Pero parang alas tres na yata. Pero okay lang. Ha?
Alas tres na?
Oo. Yan.
Tingnan nga, sa, ano mo?
Ito, ito yung aming ano, venue ngayon. Anong pangalan ng falls nito, boss? Oh, Tuknan Falls sa may ano.
Pinukpok Kalinga.
Ah, ano? Ah, so,
Pinukpok Kalinga.
Sok Soknan Falls sa Sibangnan, Kalinga. So, pinokpok. May pinokpok.
Sila muna paunahin natin.
Oh, yan.
Hindi, okay na. Eh di, ikanin mo na lang.
Budol fight to na may plato. Break muna sa tubig at maglalaman muna kami ng aming tiyan.
Oy!
Alright. Sardinas.
Uy, okay na.
Nang!
Hindi, totoo lang. Open niyo yung sardine. Okay na, ma. Yan, oh. Tawagin mo yung mga bata doon, oh. Yung mga bata doon. Ay, magkano?